Sampung dahilan bakit nawawala ang pagmamahal ng lalaki. Mga kaibigan, kamusta? Ito ang Danz and Diana T V, at sa episode na ito, tatalakayin natin ang sampu dahilan kung bakit nawawala ang pagmamahal ng isang lalaki. Ang pagmamahal ay isang komplikadong proseso na maaaring maapektuhan ng iba't ibang mga kadahilanan. Kaya tara't alamin natin ang mga ito. Isa. Lack of communication. Ang kakulangan sa komunikasyon ay maaaring magdulot ng pagkawala ng pagmamahal. Kapag hindi bukas ang linya ng komunikasyon, maaaring hindi maipahayag ng lalaki ang kanyang mga damdamin at pangangailangan, na maaaring humantong sa pagkawala ng koneksyon sa relasyon. Dalawa. Trust issues. Ang pagkakaroon ng isyu sa tiwala ay maaaring magdulot ng pag-aalinlangan at pagkabawas ng pagmamahal. Kapag nawala ang tiwala ng isang lalaki sa kanyang partner, maaaring mawalan siya ng kumpiyansa at kawalan sa pagmamahal. Tatlo. Feeling unappreciated. Kapag hindi nararamdaman ng isang lalaki na siya ay pinahahalagahan at minamahal ng kanyang partner, maaaring mawalan siya ng gana at interes sa relasyon. Ang kawalan ng pagpapahalaga at pagmamahal mula sa kanyang partner ay maaaring magdulot ng pagkawala ng pagmamahal. Apat. Incompatibility. Ang pagiging hindi tugma sa isa't isa sa mga aspeto tulad ng interes, halaga, at mga pangarap sa buhay ay maaaring maging isang dahilan kung bakit nawawala ang pagmamahal ng isang lalaki. Kapag hindi sila magkatugma sa kanilang mga pangarap at layunin, maaaring magdulot ito ng pagtatalo at hindi pagkakaunawaan. Lima. Constant conflict. Ang patuloy na pagtatalo at hindi pagkakaunawaan sa relasyon ay maaaring magdulot ng pagkawala ng pagmamahal. Ang pagiging laging magkaaway ay maaaring magdulot ng pagod at pagkapagod sa relasyon, na maaaring humantong sa pagpapalayo at pagkawala ng pagmamahal. Anim. Emotional baggage. Ang pagdala ng mabigat na emosyonal na bagahe mula sa nakaraan ay maaaring makaapekto sa pagmamahal ng isang lalaki. Kapag hindi na ipagpatuloy ng isang lalaki ang kanyang mga emosyon mula sa nakaraan, maaaring maging mahirap sa kanya na magbigay at tanggapin ng pagmamahal sa kasalukuyan. Pito. Neglect. Ang kakulangan sa pagbibigay ng pansin, oras, at pagmamahal sa isang relasyon ay maaaring magdulot ng pagkawala ng pagmamahal ng isang lalaki. Kapag hindi nararamdaman ng isang lalaki na siya ay mahalaga at pinapahalagahan ng kanyang partner, maaaring mawala ang kanyang pagmamahal at interes. Walo. Infidelity. Ang pangangaliwa o hindi pagiging tapat sa isang relasyon ay malaking dagok sa pagmamahal ng isang lalaki. Ang pagtataksil ay maaaring magdulot ng sobrang sakit at pagkabigo sa isang lalaki, na maaaring humantong sa pagkawala ng pagmamahal at tiwala sa kanyang partner.
Siyam. Changes in priorities. Ang pagbabago sa mga prioridad at interes sa buhay ay maaaring makaapekto sa pagmamahal ng isang lalaki. Kapag nagbago ang mga pangarap at layunin ng isang tao, maaaring magdulot ito ng pagkakawala ng koneksyon at interes sa relasyon. Sampu. Loss of spark. Sa paglipas ng panahon, maaaring mawala ang init at pagmamahal sa isang relasyon. Kapag nawala na ang dating sigla at kasiyahan sa relasyon, maaaring mawala rin ang pagmamahal ng isang lalaki. Yan ang sampung dahilan kung bakit nawawala ang pagmamahal ng isang lalaki. Mahalaga ang pag-unawa at pagtanggap sa mga pagbabagong ito upang matuto at lumakas sa gitna ng mga hamon ng pag-ibig. Maraming salamat sa pagtutok, mga kaibigan. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa aming mga kwento at kakaibang content. Hanggang sa susunod na episode, ito ang Danz and Diana T V, reminding you to nurture love and understanding in every relationship.